Hello guys! Na-prank ka rin ba ng RPMS IPCRF? Akala natin wala na muna, di ba? Pero pagdating ng memo, sabi, it's a prank! Submission of IPCRF is on! O, di ba? Parang biglaan lang mag-flashback ka, parang nakalimutan mo na yung maraming reports na yan, pero kailangan mo pong tapusin dahil mandatory po yan. Kaya naman sa video ito, babalikan natin ang mga MOVs na kailangan nating i-prepare for our IPCR portfolio. Magbibigay ako ng tips para masungkit natin ang 5 na rating per objective at magkakaroon po tayo ng outstanding performance for the school year 2023-2024. Let's go! Tingnan nga po natin itong dalawang annexes from the RPMS Memorandum kung saan makikita ang list of verifications for teachers 1 to 3 at master teachers. Ang green po ay para sa teachers at blue naman ang sa master teachers. Tandaan natin na may dalawang uri ng means of verifications or MOV o yung mga documents na kailangang ilagay sa portfolio as proof sa ating self-rating o yung ire-rate natin sa ating sarili per objectives sa ating IPCRF. Ang unang klase ng MOV ay ang Classroom Observable MOVs o basically COT o Classroom Observation Tool at Lesson Plan ang dapat pong means of verifications. At ang ikalawa naman na type of MOV ay yung non-classroom observable MOVs. Ito na nga yung medyo mas mahirap i-prepare dahil iba-iba po ang mga hinahanap dito na documents para ma-prove mo na ikaw ay outstanding sa objective na rinerate mo. Alalahanin din po natin ang objective natin sa school year 2023 at 2024 ay 15. Para po sa mga teachers 1 to 3, ang mga classroom observable objectives ay from objective 1 to 8 at objective 10. Ibig sabihin, kung nakapagpa-observe tayo every quarter sa school year na yan, may MOV na tayo para sa 9 objectives. Bale, 6 objectives na lang ang proproblemahin natin. I hope guys, mataas ang naging COT ratings natin para mataas din ang ating IPCR rating for these 9 objectives. Dito naman po sa mga master teachers, syempre medyo level up po ang mga MOVs. For classroom observable MOVs, ito po ay ang mga objectives 1, 3 hanggang 8 at Objective 9. Bale 7 po ang kailangan na non-classroom observable MOVs at expected na mas mahirap po talagang gawin ang mga MOVs for master teachers. Tutukan muna natin ang mga Teachers 1 to 3 non-classroom observable objectives. Dito tayo sa 6 objectives na kailangan ng iba't ibang means of verifications. Una ay ang Objective 9, kung saan ang kailangan nating ipakita ay isang lesson plan na nagpapakita ng achievable and appropriate learning outcomes aligned with learning competencies. Ang tip ko po dito ay magandang gamitin ang mga DLP na ginamit na natin sa ating pagpapa-observe. Hindi naman ito bawal since wala namang in-specify dito sa annex. And one more thing, for sure maayos ang pagkakagawa nito dahil nga po ito ay for classroom observation. And what I mean with this is that we made these lesson plans special for the purpose of demonstration teaching, kaya ito po yung mga best DLP na pwede nating pagpilian. Although alam ko naman na everyday ay ginagawan po natin ng paraan para maibigay yung best natin. So dito na po tayo sa Objective 11. Ito yung ginagawa natin after quarterly examination. Yung pag-compute ng least mastered competencies mula sa result ng periodic exam at pagbibigay ng remediation activities sa mga batang hindi pumasa sa exam at nakatutok tayo sa mga learning competencies na mababa po ang average o kaya ay mababa ang index of mastery. Una nating ipro-provide na report ay ang list of mastered competencies kung saan naka-attach kung ilan ang nakakuha ng correct or wrong sa bawat item ng periodic test. Then according to this, we need only to provide one additional MOV. Pwedeng accomplishment report ng remedial class, example ay sa reading. Pwede rin kung anong intervention material ang ibinigay mo sa bata for remediation. Ito rin po yung mga worksheets na binibigay natin para sagutan ng mga hindi pumasa, kung saan may pirma po dapat tayo na prepared by and your name and signature as proof na tayo po ang gumawa. Kung checked and noted by your master teacher or rater, ay better pa po. Or lastly, pwede rin na lesson plan na nagpapakita na ito ay lesson remediation for the least mastered competency na binigay mo sa list. Halimbawa, nung third quarter, isa sa mga least mastered competency ay tungkol sa paggamit ng cohesive devices. Pwede itong ginawan mo ng lesson plan as remediation during the first week ng fourth quarter. Ang lesson plan na ito ay pwede nating ibigay bilang MOV.
Ang medyo hassle dito sa Objective 11 at iba pa pong objectives across 4 quarter po dapat ang maiprovide natin para ma-perfect ang timeliness. It means isang set of MOVs for quarter 1, isa din sa quarter 2, and so on. Dito naman po sa Objective 12, madali lang din po ito lalo na sa mga advisors. Una, pwedeng proof of participation with the stakeholders like distribution ng modules na may pirma ang parent, commitment form ng mga involvements ng parents na pirmado ng school head, yung home visitation form po natin na pirmado rin ng mga parents at ikaw bilang nag-home visit and others. Dito sa number 2 ay pwedeng attendance sheet ng parents during meetings po. Alam ko laging may ganito during quarterly homeroom meetings, di po ba? Then sa number 3, pwede pang any form of communication with parents such as notice of meeting na pirmado ng parent, screenshot ng chat o text with parents, pwede rin po ito. O di ba? Magkalkal ng documents at meron tayo ng mga ito. Objective 12 ay across quarters din po ang ating MOV. So pipili lang po tayo ng isa sa mga nasa listahan every quarter. So bale apat din po ang kailangan natin nito. Dito naman sa Objective 13, nandito po yung mga list of MOVs na pwedeng pagpilian. May 1 to 5 at may 6 pa kung saan pwedeng mag-provide ng annotations kung wala sa naunang listahan ang MOV mo. Meron po akong separate video para sa annotations na pwede ninyong panoorin. At dito sa mga list of MOVs, pili lang po tayo ng isa na meron tayo at yun po ang ating main MOV. But wait, there's more! Kaya ito po yung medyo pinakakomplikado para sa akin dahil aside from 4 quarters ang mga documents, kailangan pa na with output and proof of implementation. Nakasaad dito sa performance indicators yon. Ibig sabihin, after nating mag-join ng professional development program like seminars, LAC session, and others, kailangan po natin ng output o yung mga document na magpapakita na in-apply natin yung natutunan natin. Nakalagay dito na output may include but not limited to lesson plan, instructional materials, action plan, or any teaching and learning related materials. Ang proof of implementation naman ay can be in any form of implemented action plan, lesson plan executed in class, application project, and others.
Halimbawa po ay nag-join ka ng seminar, aside from the certificate na ipapakita mo, kailangan ay may nagawa ka pong research proposal for the output. At sa proof of implementation naman, kailangan in-implement mo or ongoing ang processing ng research mo. Kung LAC session naman yan, halimbawa about technology-oriented teaching, mayroon ka dapat lesson plan at in-implement mo yung plan mo na naka-integrate yung natutunan mo na technology. Halimbawa, na LAC session kayo tungkol sa paggamit ng Wheel of Names sa pagpili ng magre-recite na bata. Tapos, gagawa ka na nun ng lesson plan kung saan gagamitin mo yung Wheel of Names sa pagpili ng magre-recite na estudyante. And then, kailangan mo pong ma-execute yung lesson plan na yan. So, ito po yung objective na to. Bale, 4 quarters na dapat mayroon ka pa rin. Bale, in 4 quarters, meron ka dapat nito para outstanding ang quality and timeliness mo. Kung does not require output daw ang dinaluhan mo, 2 lang ang rating. Kung output lang ang meron, 3. Kung with output and implemented within the department or grade level, 4. At para maka 5 ka, kailangan implemented within the school. Aba, grabe naman ito mga ma'am and sir. Siguro bahala na ang ating mga raters kung paano ito i-contextualize. Dito naman po sa Objective 14, nakafocus ito sa personal improvement plan ng teachers, kaya ang MOV ay dapat kompleto po lahat ang mga ito. Dito sa efficiency, para makakuha ng 5, ay dapat submitted for acceptable MOVs. At kailangan din daw po ay timely ang pagkakasubmit based from the indicator. Kaya kailangan ng certificate na tayo ay gumawa ng ISAT on time. Ang certification ay dapat pirmado po ng isa sa kanila, ICT coordinator o kaya school head o kaya naman focal person in charge of ISAT. Pwede pong yung master teacher na natin ang focal person dito. Then ikalawa ay yung ating IPCRF Development Plan last school year 2022-2023. Ikatlo ay ang ating mid-year review form na na-accomplish natin during the phase 2. At ikaapat ang ating updated development plan na ginawa natin nung phase 2 din. Ito yung development plan na kung saan meron nang nakalagay na na-implement natin yung mga iba o lahat ng ating mga plinano sa development plan na nasa itaas kanina. Ibig sabihin, dito na nare-review kung in-implement natin yung ating mga development plans. Sa last objective naman po, ang plus factor, marami tayong pagpipilian na pwedeng ilagay tulad ng committee involvement, certificate sa seminars at others, at marami pang iba. At kung meron ka pang iba na wala dito, pwede lang po mag-provide ng annotations. Kailangan daw po ay 1 in each quarter ang ating MOVs. O di ba, mabigat ba ang mga MOVs ng teachers 1 to 3? Ngayon naman, tingnan natin ang para sa mga master teachers kung saan nangangailangan sila ng mas maraming non-classroom observable MOVs dahil 7 objectives po ang sa kanila. Una ay ang Objective 2, Evaluated Colleagues. Una pa lang ay nosebleed na guys. Kailangan daw po lahat itong 4 MOVs ay maipakita natin para 5 ang ating rating. Nakafocus po ito sa mga documents natin sa LAC sessions at PMCF o ang Performance Monitoring and Coaching Form. Kailangan po ng attendance, minutes, reflection notes of teachers, and lastly, IPMCF. Yung reflection notes po ay yung mga sinasubmit ng mga teachers 1 to 3 natin as reflection kapag po nag-attend sila ng LAC session natin. So, kailangan nagpapasubmit po tayo ng ganun after ng LAC session implementation. Yung PMCF naman po, or Performance Monitoring and Coaching Form, ito yung ginagamit ng master teachers in case of one-on-one mentoring sa kanyang kasamahan. Halimbawa, gusto niyang mag-improve ang co-teacher niya sa paggawa ng lesson plan at minentor niya ito, yun po ay gagawan natin ng record sa PMCF. Ito po pala yung template ng PMCF. Pwede nyo pong ma-download sa link na ibibigay ko. Po sa Objective 9, at least one lesson plan na nagpapakita ng achievable learning outcomes aligned with competencies. Kailangan po ay with proof of attendance of colleagues po ito. Ibig sabihin, nung nag-attend yung mga teachers ng demo teaching ng master teacher, kailangan po ng attendance sheet as proof. Kailangan po ito sa lahat ng quarters. Dito naman po sa Objective 11 ay MOVs ng ating mga LAC sessions in each quarter ang kailangan. Kailangan kompleto din po ang mga naka-specify dito from MOV 1 to 3 at may dagdag na either MOV 4 or MOV 5. Aralin na lang po natin itong mga nasa listahan.
Dito po sa Objective 12, kailangan din pong makumpleto ang lahat na apat na MOVs. Across 4 quarters din po ito guys. Uulitin lang po natin yung mga naunang MOVs na natin. Kung mapapansin ninyo, ang LAC session documents po ang isa sa pinaka-needed documents ng mga master teachers for MOV ng kanilang IPCRF. Kaya need talagang ma-achieve ang 4 LAC sessions in each quarter. Sa Objective 13 naman, kailangan yung mga activities na pinagjo-joinan natin tulad ng seminars or tayo ay nag-implement ng project proposal ay may output at proof of implementation din tulad ng sa Teachers 1 to 3. Ibig sabihin, anuman ang natutunan natin from the activity ay mayroon dapat application of learning. Across 4 quarters din po ito kaya matindi talaga. Dito naman sa Objective 14 ay parang katulad ng Objective 11, nakafocus din po ito sa mga documents ng LAC session. Pero isang set lang po ang kailangan natin dito dahil walang naka-indicate sa timeliness na 4 quarters. Kaya ang need na iba pa ay itong PMCF at Personal Notes of Teachers. Nakita na po natin kanina itong Personal Notes of Teachers sa ibang objective. Kung may iba naman pong MOV na wala sa listahan, pwede pong mag-annotate. Dito sa last objective, ang plus factors, pumili lang po tayo ng isa na nandito sa listahan at mag-provide for each quarter. Pwede pong iba't ibang klase ng MOV ang isubmit basta ang mahalaga makumpleto ang 4 quarters. And one more thing, mayroon pong efficiency indicators. Kailangan po dito ng annotation kung paano daw nakapagbigay ng positive contribution to teaching and learning process ang naturang dinaluhan nating plus factors. At ito na nga po mga master teachers ang kailangan natin para sa mga non-classroom observable means of verifications. I hope nakatulong po sa inyo ang videong ito. Kung oo, pakishare naman po sa inyong mga teacher friends at huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Mag-like na rin and comment para makapag-usap po tayo. Salamat sa panonood kay Teking Titser. Paalam!